Hello mga mamshi, mga papshi, mga nanay at tatay dyan. Good morning sa inyong lahat. Ito na nga mga mamshi, ito na pinaka-aabangan ni Ariana at pinakahihintay niya na makapag-holiday kami ng aking pamilya. Ayan, so dahil sa birthday month ngayon ni Artemis, napagpasyahan namin na mag-advance kami ng holiday. Ayan, para sa birthday ni Artemis and celebration. So si Ariana, ang excited na excited niya, as in, nag-count days talaga siya until when yung flight namin. So first day, first flight din to ni Artemis. Ayan, so si Ariana yung tumutulong sa daddy niya kung anong dapat gawin.
Ariana.
Ayan, dahil ako yung nagdala kang Artemis. Ayan, so gusto talaga namin as much as possible na marami kaming memories sa mga bata. Dahil ang dali lang nilang lumaki, ano? So, kailangan talaga tayo mga parents, marami tayong memories sa kanila. At ano na rin yun, bonding na rin yun with family. Kasi iba pa rin yung mayroon tayong bonding sa mga anak natin habang bata pa sila. Ayan, si Ariana, super excited siyang mag-ano sa beach or sa pool, maligo ba? Ganon. So, sabi niya sa akin, "Mami, paglapag natin doon, diretso tayo sa hotel at magbihis na daw siya dahil gusto niya maligo na din diretso." Ayan, kaya hindi na siya makapaghintay. So, ayan mga mamshi, ang aga ng flight namin.
Breakfast time. And the pancakes.
Yeah.
Should I leave them with you?
Yes, please,
Yeah,
Yeah.
thank you.
I'll leave them here and you, yeah, you've got a plate there.
They will share. She will give you the small one.
Oh, you're very welcome.
Thank you. Ariana and Artemis breakfast.
I told you the menu. Wow.
Wow. Yeah, you can have that. Wait, in a minute.
Pansin, ganun. So, kaya-kaya lang din. Ayan, so, ayaw kasing ni Habibi na palagi kaming kumakain ng mga, ano, mga fast food ba.
I will try to give her
Ganon. So, gusto niya yung ano talaga, yung luto talaga, ganon. So, I mean, hindi fast food ba, ganon. So, dito niya kami dinala, nag-breakfast daw kami dito. Ayan, especially si Ariana, napaka-picky pa si Ariana. Si Artemis walang problema, pero si Ariana, grabe, ang ano niya, picky niya sa food.
Artemis, you eat na.
Ayan, so, yun lang yun mga mamshi. Si Artemis ayaw niya magpahirap sa akin. Gusto niya talaga siya yung talaga yung maghungit sa kanyang self ba. Siya Self ano si Artemis, gusto niya talaga siya yung mag ano sa pagkain niya. Ayaw niya magpa-help sa akin. So, naubusan yung ano niya, yung kalahati ng pancake niya. Ayan, at nabusog na siya. So, ayaw niya nang kumain. So, ano bang magagawa ko? Eh, wala akong magawa. Alangan namang pugson ko siya, di ba? So, ayan mga mamshi, papunta na kami doon sa ano namin, terminal namin. So, siguro mga ano to, basta mga 9 man yata to, mga 9, something like that. O, mga 9 to kasi 10 yung ano namin, depart namin.
Wow.
So, yan si Ariana, excited niya.
Beaches cover stadium
Sabi niya, bakit daw ay tagal daw mag-ano ng plane namin, lilipad.
That's a lot of wish.
<laughs> Ayan, so kailangan natin din videohan si Artemis doon dahil after nito, si Artemis nakakatuwa siya kasi yung mga importanteng paglipad at pag ano natin, pag-arrive natin, natutulog siya. So hindi niya nasasiyahan yung paglipad ng airplane at pag-arrival ng airplane ba.
Are we in heaven?
Ganun. So si Artemis dyan, tulog na si Artemis.
Oh my God! Are we?
So wala talagang ano si Artemis, walang pong problema kasi sa whole biyahe namin tulog lang siya.
Wow! We're so high up the clouds.
So si Ariana yung nag-enjoy, ganun. So maano mo naman yun sa mukha ni Ariana na super na-amaze talaga siya.
Whoa.
Dahil bata pa kasi siya. Si Ariana, hindi to first time niya nakasakay ng airplane. Ilang beses na din siya nakasakay before. Kaya lang, at that time kasi, bata pa siya. Like, same siya ng edad ni Artemis. So, hindi pa niya naalala. Kaya ngayon, sinasabi niya, "Mommy, it's my first time daw."
I wish I could.
First time daw niya. So, sinasabi ko, hindi mo first time.
We don't need to get any higher.
Kaya lang, hindi mo lang na, ano, hindi mo lang natandaan ba na nakasakay ka na before kasi batang-bata ka pa. Ngayon na 9 na siya, ayan, nakasakay siya kasi mostly kasi 'pag mag-travel kami, nag-ano lang kami, nagda-drive lang kami ng sasakyan. So dinadala namin yung sasakyan namin sa Europe at doon.
That's how high airplane goes. Mommy, I see a part of the world.
What?
I see a part of the world. I think that's Manchester Airport. Give me that. There. Whoa.
No need to do like that.
So, ayan lang muna mga mamshi ang part 1 natin. Thank you so much for watching. Ayan. God bless everyone. See you sa part 2 natin dahil marami pa tong part <laughs> ng aming travel.
Guys, I see a boat. I think we're above Wales.